Hello, what's up mga repa? Magbubukang liwayway na nga nung marating natin ng Ilocos Norte, and for today's video, andito ngayon tayo sa Paoay Church, ang simbahang hindi kayang igupo ng lindol. Yes mga karepa, at nagtungo nga tayo dito sa Ilocos Norte upang bisitahin ang isa na namang obra maestra ng ating kultura, ang napakagandang Paoay Church. Alam nyo ba mga karepa na hindi lang ito basta simbahan, ito ay isang UNESCO World Heritage Site at itinuturing na isa sa pinakamatibay at pinakamatandang simbahan sa Pilipinas. Ang Paoay Church mga karepa ay tinatawag ding San Agustin Church na sinimulang ipatayo noong seventeen oh four. Alam nyo ba mga karepa na ang style nito ay tinatawag na Earthquake Baroque? Bakit? Dahil ang disenyo nito ay para makaligtas sa mga lindol. At ito nga ang dahilan kung bakit tumagal ang simbahan sa malalakas na lindol sa kasaysayan ng Ilocos. Kaya hindi lang siya magandang tignan, matibay pa sa lahat. Dahil nga sa kakaibang disenyo ng simbahang ito, perfect din itong spot para sa mga mahihilig sa historical photography o architectural shots. Kaya naman kung mapapadpad ka sa Ilocos Norte, huwag mong palampasin ang Paoay Church. Hindi lang ito basta simbahan, isa itong buhay na alaala ng ating kasaysayan.